Nakasuba, paparami natin ang pabo. Ito naman yung iba pang mga baboy, yung mga free range na baboy. Ay, ang pinagsama-sama natin, yan pa rin yung katawan na saging, darak, feeds. Magandang araw po. Ang ganda ng sikat ng araw na naman dito sa bukid. Kumusta po? At ito, pakita ko lang sa inyo yung setup din pala natin ito, ating service dito sa bukid. Ito yung ating Baja RE, bao-bao. Tawag namin dito sa iba naman, tok-tok tawag nila nito. So ito, nilipat namin yung ito, yung kanyang salamin, yung kanyang side mirror, andyan na. Eh, dati yung nandito nakakabit. So nilagay dito yan nung naglagay ng stainless. Yan, naka-stainless din dyan. No, actually, 6-seaters na rin ito. Dati wala to. Ito, pinadala lang to kasama, pero hindi pa nakakabit. So, kinabit na lang nung naglalagay ng stainless. Pinalagyan natin stainless dyan. So, ito tatlo na dito. Dito naman kasya din tatlo. No, tatlo hanggang apat pag medyo payat. No, tapos sa likod may lagayan din naman dyan. Tapos dito, meron din siyang carrier na para pag may feeds tayo. So, dyan namin nilalagay. Ayan yung ating lagayan kapag ka namili tayo ng darak or feeds, mais, pag nanguha tayo. No, so, dyan namin nilagay. So, sa kabila naman, punta dun sa kabilang bahay, doon naman kami nagpapakain ng mga alaga. Ganda na ng sikat ng araw. No, ang ganda ng araw ngayon sa bukid. Nung mga nakaraang linggo lang, malakas ang ulan dito sa amin, no? Mahangin din. At dumaan din kahit papano dito yung konting bahagi ng bagyo. No, pero so far hindi naman talaga tayo madalas dito tinatamaan ng bagyo at hindi naman tayo inabot ng baha din dito. At medyo mataas itong area na to, no? So kaya walang baha na umaabot dito sa amin. So, ayan. No, napakaganda ng paligid. At ito naman, mga damo. Minsan din dito ako nagpapastol ng baka. Dito ko dinadala yung baka namin para luminis yung paligid dito. At ito naman yung kalsada na malapit na rin masemento. Inumpisa na nila yung semento doon. No, may nagsisemento na doon sa kabilang dulo. Napapunta yan doon sa, ito yung papunta doon sa pinakalungsod dito sa amin. So ayan. Dito sa kabilang bahay, dito muna tayo. Dito naman yung mga alaga namin. Mga manok, mga baboy, sa mga pabo, nandyan din. O, nasa likod ng bahay naman ito.
Ina nila kabuhi mo tol.
Ito tayo.
Si Laki? Mo sa karon. Pero oh, laki. Kabuhi ilang iro.
Lakya! Ibuyan man na.
Aw, di ko yan ay.
Yeah. Hello. Happy. Mga aso. So brown out lang dito sa amin. Ah, na ni kuryente ma? Ah, magcha-chop na si mama nito ano. Itong dahon ng saging, katawan ng saging. <clears throat> Yan yung mga panghalo namin sa pagkain ng baboy. Mga katawan ng saging. Ayan yung pang-chop naman.
Yung malaking bahagi ng saging. Pagdaan dyan. Oh, ayan, oh, naiikot na. Ayan, nangingitlog na. Haluan na lang yan ng konting feeds. Oh, may pakain na yung mga alaga natin. Dito naman sa unahan. Hello, Tikoy! Dito naman yung mga manok namin, oh. Oh, sumusunod na sila. Kain na rin tong mga to. At nagugutom na rin. Si Juniper, oh, doon, nakatali. Ayan yung mga alaga natin dyan sa silong. Yung iba, yung mga pabo natin, siguro ngayon gumagala sila. So, dito tayo. Doon naman, nag-chop si mama. Yan, narinig natin yung chopping machine. So, ayan, nandyan din yung iba. Yung rabbit natin. Ah, ito yung manok na napakaraming sisiw, oh. Hello, kumusta, Tek? Kumusta na si Tek? Yan, marami sisiw itong manok na ito. 2, 4, 6, 8, 10. Buti hindi kina... Actually, may mga baboy dati dito. Inahing baboy, kumakain ng sisiw ng manok. No? So, buti na lang ngayon ay wala. Wala dito. Kaya ayan, oh. Ito rin, oh, may mga sisiw, oh. Oh. Oh, ayan naman yung mga batch na parating na naman natin doon sa mga manok. Oh, ayan yung ibang mga inahing manok natin. Ang dami na. Kaya mabilis lalo napapadami itong mga manok natin dito. Dumadami na yung mga inahing manok. Yan sa loob, meron pa mga inahing manok. Oh, may mga sisiw din doon. Ayun, iba sisiw. Oh. Yan, dumadami na sila. Dami sisiw. Oh, matapang yung inahin kaya hindi nababawasan yung sisiw niya. Yan, papakainin muna sila. So, ang pakain namin, yellow corn. Yellow corn para sa mga chicken.
Yung ano, maliliit, bigas.
Oo. Lakas kumain ng yellow corn. Na maganda sa yellow corn, pwede itanim. Kahit na hindi tayo bibili ng feeds, may pagkain ng alaga natin. Yellow corn. Lakas kumain. Kahit itong medyo maliit na to, oh, nakain na rin ng yellow corn. Maliban na lang sa sisiw. Ang sisiw naman, bigas. Bigas naman napakain sa mga sisiw. O, doon sa kabila, unahan naman, nandito yung mga pabo, gansa. May manok din dito. Ito naman yung mga pabo. Group ng mga pabo naman ito. No. Malalakas kumain ang mga alaga natin ng mais. Ayan. Dati lang din kami nag-umpisa ng iilan lang din. Ilang piraso lamang din dati ito. Habang natagal, madami yan. Kasi ang manok ang lakas din mangitlog. Kapag isang itlogan pa lang yan, isang limliman yan, lalo na mga native chicken natin, isang limliman pa lang, eh napakarami na. No, kaya talaga nga namang dadami. Lalo na yung mga pabo din, ganun din yan. No, maliban na lang ngayon na medyo challenging sa amin itong mga pabo. Minsan kasi nangingitlog kung saan. Minsan nangingitlog dun sa damuhan, tapos umuulan, nasisira itlog nila.
Kasi nilawakan namin yung free range area nila dyan. Pero kapag ka naman nangitlog ng ayos to or kapag tag-init, doon na medyo napaparami natin ang pabo kasi hindi nababasa sa ulan. Kung saan-saan lamang kasi nangitlog ito. They are so happy to eat the yellow corn. Sarap ng pagkain ng mga alaga natin, yellow corn. Ayan. So dahan-dahan lang naman kapag tayo nag-umpisa, mag-farming tayo, no, huwag natin agad-agad tingnan na dapat marami agad, no? Ini-enjoy lamang natin habang tumatagal, dumadami din sila. No, ang maganda dyan, ang benefits mo dyan, kaya pwede ka na makabenta-benta kung kailangan mo ng biglaang pera or may pang-ulam ka. Kapag may mga itlog, pwede mong kuhanan doon sa pugad. Pag marami na yan. No, tapos kapag ka walang ulam, may mga maliit na okasyon, meron ka mahuhugot sa silong. Hulihin mo na lang, hindi mo na kailangan bilhin. Tapos dito nga, ang pinakain natin, mais. No, dahil free rin sila. So bukod sa mais kasi marami sila nakain sa paligid ng mga insect, mga damo. So yun yung maganda. At nasa atin pa, option natin na palakihin yung mga manok kung pang sarili natin magkonsumo. Option din natin na palakihin sila na natural or kung gusto natin organic yung pagpapalaki natin sa kanila. No, naturally grown yung mga alaga natin. So ganyan ang pag-alaga ng mga ganitong klaseng mga manok. No, so umaga, hapon lamang din kami nagpapakain sa kanila. No, habang natagal yan ay dadami. Kung halimbawa may trabaho tayo, eh, nasa nag-o-office tayo, tuwing umaga bago tayo umalis, pakainin muna natin sila. Tapos pagkahapon naman, pagka-uwi natin, pakainin natin silang ulit. No, ganun lamang yan. Basta nasa silong lang. Basta ba, although may mga challenge din minsan, kung may nagkakasakit, pero mga gamot naman yan, may mga nabibiling gamot. No, sa amin kapag may sakit, Panamox ang binibigay namin gamot. Tapos sa vitamins, King's Vita Plus naman binibigay natin vitamins. No, so lahat ng mga challenge naman may mga solusyon. O maliban na lang kapag kanina nanakaw yung mga alaga natin. No, so dito naman sa amin, so para mababait naman ng mga tao sa awa ng Diyos naman din, kailangan din natin si Lord lagi kapag tayo pumasok sa ganitong klaseng pag-aalaga. Oh, ayan. Oh, at may mga buntis din tayong baboy ha, malapit na mga anak. No, by next week, meron na tayong mga biik ulit. Oh, ayan, ito, sure tong buntis. Oh. Yung dede, laylay na laylay. Oh, hindi lang kalakihan, hindi katabaan. Pero sakto lang naman yung katawan bilang inahin na ito. Oh, ayan, oh. Nakatali lamang yan. At lalagyan na lang namin ito ng lona o trapal. Para may masisiluhan, hindi mababasa yung mga biik niya. Oh, ito. Saka meron tayo doon. Nandun yung iba, mga buntis na baboy. Tapos meron pa doon. Tatlo itong mga anak na magkakasunod. No, yun yung ating mga parating na. Ah, ito, may mga prutas-prutas pa dito. Oh, sa ibabaw ng lagay ng baboy. May mga prutas dyan. Yung manok natin. Gusto na.
So ayan. Busog na busog na yung manok, oh. Tingnan mo naman. Ang manok din namin dito, matatangkad, malalaki. Yan, oh, huluhano. Huluhano na halo-halo ang breed nito. May pagkasyamo na rin ito. May konting blood ng syamo na rin. No? Pinaghalo-halo, mix yung breed ng mga manok din natin dito kaya lalaki. Native yan pero laki. Ito nasa 3-4 na kilo na yan. No? O, ganyan kalalaki ang mga manok natin dito na free range. So, ayan. Tapos rabbit, nandyan din. At yung mga alaga natin. Ayan. Itong manok, ito yung pinaka kuwan din, no, hindi matrabaho. Kumbaga kasi kahit hayaan mo lang dyan sa silong, dahan-dahan silang dumadami. Oh, doon. Anong ginagawa ng mga pabo doon? Parang narinig ko silang nagkakagulo dito banda. Ayun oh. Ah, may kaaway silang manok. <laughs> Minsan ganyan sila, nag-aaway-away din. Kalaban nila yung mga manok. Ayan. Ang mga alaga natin dito. Ah, may dala-dala akong feeds. May dala-dala din feeds. Pakain naman natin dito. Ayan, si Dedik, si Juniper. Kailang. Gutom na gutom na gid. Oo, ya oy. Oh. Kailang. Oh, lakas kumain niya, no? May feeds yan. Halo-halo yung pagkain niya. Yung giniling kanina na katawan ng saging. Oh, pagkain niya rin yan. Tapos may kasalo siyang mga sisiw. Oh, yun lang. May kasalo lang siya mga sisiw. Pwede ka. Oh, so, ano, ano. Tama mo. Oh, lakas na kumain. Hindi kalakas kumain tong si Juniper. Ayan, haluan na rin natin ang feeds, darak. Yan. Konting feeds lang yan. Hinalo natin. Isang, kuwan lang. Isang takal. Tapos, halu-haluin na rin natin ito. Ayan o. Ayan na yung mga katawan ng saging. Itong feeds na hinalo natin, yung pangbuntis. Pampalakas ng gatas. Tapos, vitamins. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ayan na. Ang pangtubig. Okay. May pagkain na yung ating alaga. Ayan, bigyan naman natin pagkain to. Yeah.
Oh, lakas ng kumain, no? Mga ganyan lang yan. Napakalakas ng kumain nating baboy. Yung iba naman nandun, ibang baboy natin. Ito rin. Kain na rin natin to. Ilaw, ilaw, ilaw. Ilaw, ilaw. Okay. Ayan. Putik lang yung lugar niya. Pero, diyan kasi siya nagligo. Pag initan siya, yan yung spa niya. Ayan, medyo marami-rami yung pinapakain natin dito kasi mga inahing baboy ito. At buntis. Ayan. So, gutom na rin yan. Yan yung gagawin pa natin isang inahing baboy. At ito naman isa pang buntis. Tidak. Yan lang. Yan lang, Nick. O, dito, dito. Okay. Kumain yan. Ayan o. Yan, may kasaba. Halo-halo yan. Mga dahon ng saging. So, ibang baboy nandun naman, umiyak na. Yan naman yung next na pakainin din natin. Andito naman yung iba pang mga baboy, yung mga free range na baboy. Dito naman sila. Eto, tatlo na ito natira. Iba kasi mga anak na. So, inilipat na natin. Eto, buntis na rin to sila. Oh, pero medyo matagal-tagal pa bago manganak. Kaya nandiyan muna sila. Pag malapit na manganak, saka natin lalabas sila muna dito. So, free range sila dyan. Oh. Pupunta rin sila doon kasama din ng mga kambing dyan. Ano yung tubig. Yan. Bigyan na natin. Yan na, kumakain na sila. Sama nila yung kambing din natin, na barako. Ay kain din dyan kasama yung mga manok. Oh, medyo brown lang yung mga baboy natin dito kasi yan, naka free range sila. Bababa yan doon sa may, meron kasing kuwan dyan. Merong tubod ng tubig o yung bukal ng tubig sa baba. So doon nakakaligo sila. Eh, nasa putikan yon. So ayan, nakakaligo sila ng putik. <laughs> Puputik din yung katawan nila.
Ayan yung ating mga free range na baboy dito. Ito na lang natira. Yung iba nakatali na kasi mga anak na. Antayin na lang natin mga ilang araw. Tapos yung kambing natin, yung bahay ng kambing nandun. Ayan, yung ibang mga kambing natin din. Andun na, gumagala na rin. So marami din kasi na makain ng mga damo dyan. Medyo malawak-lawak din kasi yung area na yan. Yan, nandito naman yung mga buntis nating kambing. Nakahiwalay sila. Ito yung mga malapit na mga anak. Tsaka may isa dyan, may anak na rin. So dito naman sila gumagala. Yung hindi buntis na kambing, nandyan naman sa kabilang side. Yan, nakalambat yan ng hog wire. Ay, yung iba nandun na. Tapos ito naman yung ating hybrid na baboy. Meron tayo ditong hybrid na baboy na pinapalaki natin. Ito nasa 2 buwan mahigit pa lamang. No. So hindi pa natin na-reach yung talagang laki nila. So ayan yung mga baboy natin hybrid. Mga nakatali lang natin sa gilid. Ayan, malalaki yung baboy nito. So ito naman yung kakainin natin. Ayan na, ngayon ay pinakain na rin natin sila. Ay, ang pinagsama-sama natin, yan pa rin yung katawan na saging, darak, feeds na binibigay natin. Ayan, dito naman, inaagawan siya ng mga pabo. So. So, ayan, kailangan nila. Ayan. Kasi, kakainin nila yung feeds. Yung baboy, <laughs> wala na makaing feeds. Kasi itong mga pabo, pinakain na rin naman natin to kanina. So, okay na yan sila. Kaya ang problema lang kasi niyan sa kanila, marami sila masyado. Okay lang sana pa isa-isa lang na sumasalo sa baboy. Kailangan dami nila. Pagka nandyan na sila, mabilis lang nila nauubos sa mga baboy, wala na makain. Eh kumain naman sila kanina ng yellow corn. No, tsaka marami pang damo sila nakain dyan. Kaya nilalagyan natin ng ganyan, ginaganyan na natin para hindi sila makalapit. Pero ang gagawin natin dito, sa sunod naman, wala nang ganito kasi lalambatin natin to. No, hanggang dyan, papunta doon, kabila. Maglalagay tayo ng lambat para hindi na kailangan bantayan. Ayan o. Ito nasa mahigit 2 buwan pa lamang pero ang laki na. Kasi ito yung mga next na materialis naman natin dito. Nag-upgrade tayo kasi mga chapsoy yung mga nauna natin pinakita sa inyo. Ayan, sana maparami natin to at mapaganda natin yung produksyon ng mga baboy natin dito. So ayan o. At ito yung ating kaganapan dito sa bukid ngayon. Ayan, masikat na yung araw. No, so andyan yung mga pabo. May mga pabo natin nandyan na yan sa damuhan. Ayan, no. So ayun. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming. Thank you for watching po.